Magandang araw po, ako muli si Lito, Lito Mallari. Uh, welcome kayo sa aking channel, uh, Mallari's Garden. Ay, i-share ko na po sa iyo, sa inyo kung paano magpatubo ng picara. Yung ganito, yung pagbuhay ng mga ganito. Uh, bubuhayin natin ito sa pamamagitan ng cuttings. Ayan ang i-share ko sa inyo. Ayan yung ang gaganda. Uh, paninda namin dito ito. Ito yung mga ano, uh, buhay namin. Po, nag-cut na po ako ng mga itatanim natin ito. Ito yung bubuhayin natin. Ito na rin yung lupa na pagtataniman natin. Ito yung ipa na hindi pa masyadong bulok pero black na siya. Ayan. Ganito. Pagkaran itong ano, uh, ipa din na bulok na. Bulok na bulok na. Yan ang gagamitin, gagamitin natin sa pagbuhay. Ganito lang gagawin natin. Ito muna to. Uh, tayo maglulupi ng plastic o kaya naman kahit sapat pwede. Kasi dito sa garden ito ginagamit namin. Mahaba ito, uh, nilupi lang para umiksi. Kasi masyadong maraming uh, laman na rice hull kung masyadong mahaba. Una natin ilalagay itong ano, ipa. Lalagay lang natin ng ganyan. Tatansyahin natin na may matira dito ng mga uh, almost uh, ano, two inches. Patagin lang natin ng ganyan. Uh, two inches lang dito. Pagkatapos nung rice hull na hindi pa masyadong bulok, ganito ito, oh. Pakita ko ulit sa inyo. Ito naman ay ilalagay natin. Ay, yung bulok na. Lalagyan uli natin dito sa ibabaw. Bakit ganyan ang ginawa natin? Ah, ipa doon sa ilalim. Para itong ibabaw na to, madali siyang matuyo. At pag nabuhay siya, yung ugat nung picara, pag tinanggal ninyo, hindi na siya masyadong masasaktan kasi ah, hindi siya mahigpit doon sa ilalim. Ah, ipa lang yon. Kaya maluwag na yung mga ipa, mga ugat niya doon. Hindi masyadong mapuputol pagka tinanggal ninyo. Kaya ganyan ang ginawa natin.
Ngayon, umpisa na natin itanim. O, ganito lang kahabang ano, pinutol ko. Pwede dalawang sanga na ganyan. Kasi kung may maliit lang din dito, mabubuhay din siya. Kaya lang, mas malago agad pagka mahaba, malaki na, medyo dalawa, ano. Itanim natin na ganyan. Meron din na maliliit, ganyan din. Kung may dahon dyan na paba, ano, pwede natin tanggalin na ganyan. Ganyan lang pagtatanim. Cuttings to eh. Uh, pwede rin itong mabuhay sa markot, pero, pero itong cuttings muna ituturo ko sa inyo. O, pagkatapos niyan, itanim na natin na ganyan. Ah, ganyan sa kakapal. Oh. Ah, pagkaraan, didiligan natin. Didiligan na natin yan. Pagkaraan yung diligan, yung wala na siyang tumutulo. Hintayin nyo na walang tumutulo. Ayan, ganyan, may tumutulo pa. Oh. Huwag nyo muna ilalagay. Ayan, medyo wala na. Pag wala nang tumutulo, pwede na ilagay. Kasi pagka may tumutulo pa na gano'n na tubig, mau-over siya sa tubig. Ah, yung iba malulusaw, kaya dapat patuyuin ninyo. Ah, kaya pinakita ko sa inyo na gano'n. Ngayon ilalagay natin dito, i-I C U natin. I C U natin dito. Ayusin natin maigi. Ganyan. Lalagyan natin tusok dito para yung plastic, ah, nakatayo siya. Bawasan natin konti. O, ganyan. Ang natin tatalian. O, ganyan lang. Ngayon, maghahamog yan. Ah, may gawa na ako dito. Papakita ko sa inyo ito. Ito, buhay na to.
Pakita ko sa inyo. Dapat dito, bubutasan nyo na, papalakihin nyo yung butas dito. Unti-unti, naituro ko na yon doon sa isang video ko, panoorin nyo na lang yung paano yung pagpapasingaw. Halos parehas din doon sa pagpapasingaw ng bougainvillea. Ay tinuro ko sa inyo dati. Panoorin nyo na lang yung isang video ko kung hindi nyo na panood kung paano yung pagpapasingaw. Ngayon, pag napasingaw na natin, ah, siyempre, napasingaw na yan. Ah, buhay na yan. Tibay na. Tanggalin natin ito. Tanggalin natin dito sa plastic. <clears throat> Makikita natin na ano, matibay na siya. Oh, buhay na. Subukan natin kung may ugat. Bunutin natin. O, ayan, oh. Dami niyang ugat, oh. O, ayan, oh. Mga buhay na siya, oh. twenty-five days. Ah, may ugat na yan. Umpisahan nyo na siyang ah, butasan. Pasingawin nyo. Ayan, oh, ang dami ugat. Ngayon, agad tatanim na natin dito sa ano. May hinanda na ako na mga supot dito. Tatanim na natin. Ganito lang pagtatanim. Pasok natin yung ano. Ah, ganyan lang. Ayan, ganda ng ugat, ano. <clears throat> Kuha pa tayo ng dalawa. Ay, kulang yung nasupot ko eh. Ah, ganyan. Ganda ng ugat. Pag naitanim natin na ganito, ah, diligan agad natin uli. Pagkaraan yan, sa lilim na natin ilalagay ito. Lililim muna natin ng mga two weeks. Ayun, pwede na siya ipainit. Ah, magiging ganito na siya. Eh, ito, naripat na to. Pag kasi galing dito, ah, iriripat ulit namin dito sa mas malaki ng konti na pot. Ah, ganyan.
Hanggang dito na lang ang video ko ito. Sana uh, matutunan nyo yung pagbuhay ng picara. Ganyan lang, sundan nyo lang yung pagbubuhay ko na yan, yung pinakita ko na yan. Siguradong sigurado, one hundred percent makakabuhay kayo. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat. Bye-bye.